Madalas, hindi ko mawari ang gusto ng tao at ng mundo. Bakit? Kasi iba ang pagkakahulugan ng tao sa pagkilos nito sa ating mundong ginagalawan. Ang sabi ng tao, walang pressure, wala kang dapat patunayan o wala kang dapat at walang dapat kumpetensya. Pero ano itong ginagalaw natin sa mundo? Kaliwa't kanan ang dapat nating patunayan, katulad sa Olympic, katulad sa mga beauty contest, sa mga quiz bee, at sa ating mga taong nakakasalamuha. Hindi ba ang daming kompetensya? Pero ang sinasabi natin, wala naman tayong dapat ipag-alala o ipagkumpetensya sa iba. Kaya minsan naguguluhan ako sa takbo ng tao at ng mundo. God bless!